Siyempre, ang karapatan ng babae taas at saka baba. Karapatan niya yan. Pag hindi mo ginalaw ang misis mo, at kaya mo naman siyang galawin, pero hindi mo ginagalaw kasi mayroong babae na nagre-report sa amin, pero mahirap magpangalan, hindi tayo magpapangalan. Isa sa reklamo niya, "Ustad, hindi na ako ginagalaw ng asawa ko. May karapatan ba akong humiwalay?" Kasi minsan kasi siyempre, siguro yung pagnanasa niya, hindi ganun kaano, pwedeng humingi ng hiwalay ang babae pag hindi siya ginagalaw ng asawa niya, na alam mo, bagong kasal pa lang, pero hindi niya ginagalaw. Oh, wala nang, hindi na maghingi si sister ng hiwalay kung alam niya matanda na, siyempre, alam na siya simula pa lang, eh, siyempre, edad na yan, hindi mo na makasalanan yan. Ang tinutukoy natin dito, yung kasalanan mo. Na kaya mo namang galawin, pero hindi mo ginagalaw.
Yung tanong ko ni Sister, basahin mo.
Akin, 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 akin na. Okay. Mamaya, basahin ko yung tanong niya. Okay.
Takot yata si Bruno.
Ngayon, pag hindi mo na ibigay ang karapatan niya sa pinansyal, sa pagkain, ang pagkain dito, take note, ang pagkain dito na tinutukoy natin, yung pangangailangan lang, hindi yung sobra-sobra. Hindi po obligado sa babae na dapat hawak niya yung ATM mo. May mga babae na gano'n, hinahawakan niya yung ATM mo. Nasa pagkakasundo pa rin yun. Pero rights ba ng babae yun? Na dapat alam niya magkano sahod mo? Dapat hawak niya ATM mo? Alam niya dapat saan ka pupunta? Hindi niya rights yun. Hindi niya karapatan yun.
Pati yung pag-check ng cellphone, Ustad, ano?
Ha?
Pag-check ng cellphone.
Subhanallah, naway ilayo tayo ng nawa ng Allah sa lalaki na kahit saan na Mga kapatid na mga kababaihan, huwag niyong <laughs> talian ang mister niyo.
I-under ng asawa.
Na ikaw ang leader ng bahay. Tapos ikaw yung, saan ka makakita ng leader? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Mga kapatid, qawwam. Ikaw ang leader ng bahay. Tapos, nakokontrol ka ng misis mo? Asan yung
asawa, mag-Muslim na kayo?
Asan ang katarungan? <laughs> Subhanallah, alam niyo, ang pagmamahal sa babae, normal, di mawala yan. Pero hindi normal, bro, na kahit saan ka, ay nakokontrol ka ng ano. Hindi ko sinasabing mag-ano. Allah ang nagsabi sa Quran, "Ar-rijalu qawwam." Qawwam, ikaw ang nagkokontrol sa bahay. Ikaw ang nasusunod sa bahay. Ikaw ang leader sa bahay. Qawwam ka nga eh. Naintindihan? Okay. So, dito, karapatan ba? Kasi siyempre, alam mo, marami kang asawa. Siyempre, pagnanasa mo, doon sa isa talaga. Doon pagdating sa kabila, hindi na lumalaban yung sayo. Naintindihan? So, nabanggit ng ating mga ulama, hindi ibig sabihin na pag natulog ka doon sa kabila, kailangan pakainin mo hanggang baba.
Kasi siyempre magcha-charge pa yan. So, ibig sabihin, kailangan pa ng time. Pero hindi naman pwede na every reschedule mo doon, wala na talaga. Every schedule mo, matutulog ka na lang hanggang baba. Siyempre, pag hindi na gagalawin si misis mo, ay magkakaroon siya ng karapatan na humingi ng hiwalay. Pag every, alam mo, schedule niya, nakailang taon ka na natutulog doon sa kanya at naka-schedule sa kanya, pero hindi mo na siya ginagalaw. Magkakaroon na ng karapatan. Ano ka na lang, doon ka na lang palagi nagigera. Tapos dito, peace, ano, ceasefire. Dapat kung may gera doon, may gera din dito. Talaga. At kung may ceasefire doon, ay mag-ceasefire ka rin naman dito. Puro na lang gera dito, tapos doon, ceasefire palagi. Hindi papayag si sister. Naintindihan? Okay.